Good morning, mga kamamis at mga ka-espesyal. Yan. Ang lakas po ng ulan. Yan na po yan yata yung bagyo. Yung mga aking paninda, silip-silip kong nabasa. Hindi naman. Oh, wag naman. Wag naman na tumagal ang ulan kasi ang mahal-mahal ng paninda na. Dilim ang kalangitan. Ito si Chacha. Tapos na siyang kumain. <laughs> Inisahan ni Moy Moy ang ulam nila. Kinain ni Moy Moy lahat. O yan. Hindi sila nag-electric fan kasi malamig. Ayan si Choy Choy, oh. Gutom pa. Ito. Choy! Mama. Ayaw maligo. 10-10 piso, di may isang tali. Anuhin natin mamaya. Malalaki yung dahon, so anuhin ko. Sitaw. Dalawang ano lang. Dalawang pirasong sitaw.
Balatan natin si kalabasa. Unahin natin mamaya yung matigas. Yung iba, pag mura pa yung kalabasa, nilalagay yung balat. Hinuhugasan lang. Pero ito kasi, hinog na. Sunod yung patola. Sana kung sariwa pa yung patola, hindi ko na rin yan babalatan. Huhugasan na lang. Eh, hindi. Hindi na kasi sariwa. Hindi bagong pitas. Hindi tulad sa probinsya na bagong pitas. Pwede mong ilagay lahat, pati balat. Dito hindi na kasi sariwa. Sariwa naman, kaya lang hindi yung sariwang sariwa. Hindi bagong pitas. Sunod nito yung ampalaya. Pahaba yung aking galip. Tapos, maglagay tayo ng kamatis, sibuyas, bagoong. Yun lang. Palaya. Itong talbos. Last, ito, dahon ng ampalaya. Kunin natin yung dahon. 10 piso ito. Medyo mahal. O, konti lang ang 10. Parang isang tangkay lang to. Sibuyas, bawang. Sibuyas, bawang, kamatis, luya. Yan, ilagay natin dyan. Ay, pero mainit. Hindi nakaano yan. Tapos ilagay natin yung mga gulay, kalabasa, ayun. Tayo natin maluto bago ilagay yung mga dahon.